yung ang Public Safety and Security Office o of Davao City Police Office alang sa pagbantay sa ginatrabaho ng segment sa Davao City Coastal Road sa Boulevard o Leon Garcia area. Sumala pa ni Police Captain Hazel Caballero Tuason, ang spokesperson sa DCPO, human nga makadawat og report kalabot sa pagpangawat og bakal sa mong proyekto, dali dayon nilang giaksyonan among reklamo, dinag-deploy dayon og personahe ang mga ahensya aron bantayan kini. Kaya nakakuha na siya attention ma'am no and nakita na po siya uh, siguro sa social media kung sa problema diha sa mga area involving minors mga good ma'am ang uh, nangawat diha mo nang uh, kami po sa Davao City Police Office sa Santa Ana Police Station mga ipo may ka nang uh, tabang from other agencies ma'am no like PSSO sa social worker kay involvement diri ang mga minors in the heart of changing lives ako si Brigada Julius Pakot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao The Music and News Authority